Hindi naman pahintulot ng Diyos yun. Bawal nga yun ng Diyos eh, kapatid. Bawal yun. Yung bisyo, bawal. Hindi pahintulot yun ng Diyos. Bawal yun. Basahin natin ang Roma 13. Ganito ang ating mababasa sa Kapitulo 13 at versikulo 13 ng Roma.
Magsilakad tayong mahinhin gaya ng sa araw. Huwag sa katakawan at paglalasing, huwag sa kalibugan at sa kahalayan, huwag sa mga pagkakaalit at pagkakainggitan.
Yung salitang huwag, bawal yun eh. Eh bakit ginagawa ng tao? Meron kasing tao ayaw sumunod sa Diyos, matigas ang ulo. Kaya parang anak mo, hindi mo nga pinapahintulutan maglasing, eh naglasing pa rin. Sa kanyang sarili niya ginagawa yun, hindi dahil pinahintulutan mo. Iba yung sabing pinahintulutan. Yung pinahintulot, binigyan ng permiso. Eh bawal nga ng Diyos yun, eh di walang permit. Kaya lalabas yun, illegal. Kumbaga sa jeep, kolorum yun. Ganon.